Magandang tanghali po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon pong eleven A M. At syempre bago po tayo mag-lunch o kaya habang nagla-lunch, mas maganda pong nakikinig ka sa akin, nakikinig kayo sa amin sa mga lucky numbers namin, sa mga binablog namin dahil marami na pong nananalo, marami na po talagang sinuswerte, nakakatuwa po. At sana isa ka sa palarin sa mga lucky numbers namin mga kalaki, kaya tutok na po rito sa aming pamimigay ng mga lucky numbers araw-araw dahil ang gusto po namin dito sa Lucky World, maging masaya po tayo, maging happy tayo mga kalaki. At sana po this time, ngayon pong araw na to, ngayong linggo na to, isa ka sa manalo. Malay mo naman ikaw pala mananalo ng five digit lucky numbers mamaya o bukas, di ba? O kaya ikaw pala ang kauna-unahan namin milyonaryo. Ayan po mga kalaki, eto na po. Kung ready ka na, ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong umaga. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, hello, hello, hello sa inyo. Ayan, nakakatuwa. Ang dami-daming nagko-comment, ang dami-daming nag, nagnanais na makakuha ng lucky number sa amin. Napakadami po nila. At sana, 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 sana isa ka ron. Okay mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong Teka, ayusin muna natin buhok naman, syempre bagong kulay yan mga, o di ba? Mga ilang linggo ng kulay yan, eh, di ba? <laughs> Kaya mga kalaki, eto na po mga kalaki ang mga ten digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number thirty-three, number twenty-seven, number eighteen, number twenty-nine, number forty-four, number forty-six, number fifty-five, number fifty-eight, number sixty-two, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-five, number thirty-nine, number forty-one, number forty-three, at number eleven. Okay mga kalaki, at ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-four, number twenty-one, number thirty-five, number thirty-two, number fourteen, number twelve, at number twenty-three. Ayan po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. At syempre, ito naman po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine. Pwede po rito ang one to twenty-five. Okay mga kalaki, kung ready ka na, ito na po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine. Number twenty-three, number thirteen, number fifteen, number eighteen, number ten, at number seven. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number nine, one, one, zero, five, three. Okay mga kalaki, kompleto na po ang six digit natin. Dito na po tayo ngayon sa five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number nineteen, number twenty-three, number thirty-seven, number twenty-four, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, nabigay na po natin ang lucky numbers abroad. Dito na po tayo sa Pilipinas. Ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay yan sa masusugid natin mga followers din na nakaabang lagi, dapat po nakapollow kayo sa tamang account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat po three hundred fifteen thousand followers sa Facebook yan ha. Meron po tayong second account, Red Parunquin din, na merong fifty thousand followers po mga kalaki. At syempre, meron din po tayong Aris Gatchalian. Ayan po. Yan po yung mga legit na account po natin ha. At syempre, meron po tayong YouTube, sixteen thousand three hundred followers, Red Parunquin din po. At meron po tayong TikTok, Red Parunquin din na merong four hundred seventeen thousand followers. Ayan po yung mga legit na legit na account po mga kalaki na pwede niyo pong i-follow. Humingi kayo ng mga lucky numbers, mag-suggest kayo at pag nabasa ko po yung mga comment nyo na yan at nakita ko kayo ay naka-follow, share kayo na share ng mga video at heart ng heart mga kalaki, abay, padadalan ko agad kayo ng mga lucky numbers kung ano po yung mga gusto nyong tayaan, Pilipinas at abroad. Okay mga kalaki, tandaan nyo po, ang private consultation po, opo, may membership fee po yan, good for three months naman po yan. Good for three months po, bali thirteen pesos lang per day. Diba? Good for three months, computin mo yon, murang-mura mga kalaki. Wala pong pilitan ito sa may gusto lamang po mga kalaki. At kung nais mo yon, mapasama sa private consultation, make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member. Okay mga kalaki, ang aming lucky numbers po, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Okay? At sa membership fee, yung mga interesado lang po ah, sa private consultation, sila lang po ang i-entertain natin. Hindi po lahat tinatanggap natin mga kalaki. Okay? So eto na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. six forty-two, kunin mo na. Number twenty-six, number seventeen, number nineteen, number fifteen, number twenty-seven, at number eight. Ayan po mga kalaki. At eto naman po ang six forty-five, number thirty-four, number thirty-one, number forty-three, Number eleven, at number nineteen, at number twenty. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-five, number forty-two, at number forty-six. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number thirty-six, number forty-one, number thirty, number twenty-nine, at number twenty-seven. At syempre, ito naman po ang last, ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight. Ito na mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-three, number thirty-four, number twenty-seven, number eighteen, number forty-nine, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon tanghalian, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan bago po natin, ah, three days po bago po natin palitan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na gustong-gusto nyong, ah, inaabangan. Tayaan mo na, laban mo na yun mga kalaki. At syempre, paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa kanina, doon sa kinainan namin ng umagahan po. Pangako ko sa kanya, siya shout out ko siya. Hello po kay Ate Tess. Hello po, napakasarap po ng dinuguan nyo dyan. Hello po mga kalaki. Ang sarap-sarap po at saka ng papaitan nila dyan. Napakasarap po sa Tess, Karin, Ka, Tess Karinderya po dyan. Ayan. At syempre po, sa mga shout out po sa mga tricycle driver po dyan sa may, ano to? Sa may Zaragoza, Nueva Ecija. Uy, saan yan? Papuntang Tarlac yan ah. Hello po sa inyo mga tricycle driver dyan na talagang ma-, mga astig. Ayan. Astig na mga driver dyan sa Zaragoza, Nueva Ecija. Maraming salamat po sa panonood at sana po palarin kayo. Good luck po sa inyo at hangad po namin dito sa Lucky World. Ngayon po magpapasko, swertehin tayo. Ops, abangan nyo po ang birthday celebration ko po. Ah. Lagi ko po sinasabi yan this coming uh, December po. Pasasayahin ko po kayo. Good luck!